Good morning, mga guys. Nandito tayo sa Barangay Niyugan na ito. Na-flat ang aking bike sa akin habang ako'y naglalako ng aking pandesal sa umagang ito, mga guys. Inabot ng malas sa umagang ito. Dahil nga po na-flat, napakalayo ang aking nilalakaran. Dahil nga po ay ang aking bike na-flat sa aking pagtitinda sa umagang ito. Marami pang pandesal ang aking mga tinda. Ayan, mga ka-guys. Dito tayo sa kahabaan ng Niyugan, mga ka-guys. Paakyat, tanghali na. Lahat na itong bike na ito, may mga gulong na putok na. Ay, pakita natin sa amo na kinukuhaan dahil nga na-flat. Ayan, mga guys, mainit na. Mainit na ho, mga guys. Lampas ng alas 7. Di pa ako nakaubos dahil nga po sa pagliko ko doon. Ubos naman ang 80 to, pang-vulcanize. Sayang naman ang kita sa umagang ito dahil mapupunta lang sa natusok na alambre at saka may butas din ang kabila na itong na gulong na to. Tapos ngayon ganyan pa. Napakahirap maglakad, napakalayo pa ng vulcanizing. Mga guys, pakishare naman ang aking YouTube. Mahirap na Vlogger, pakisubscribe. Iyan lang ang lagi kong hinihingi sa inyo sa tuwing ako'y nag-upload. Pasensya na, mga guys, kung minsan lang ako nag-upload. Dahil, mga guys, lagi nga busy. Sabado, Linggo lang ang aking pag-subscribe ay pag, anong tawag dyan? Pag-video-video na pag ano sa vlog kong ito. Yan nga po, mga guys, nagsasakripisyo lagi sa araw-araw para kumita, may padala sa aking pamilya at makapag-ipon din kahit konti na may maidadala sa aking pag-uwi. Mga guys, malapit-lapit na ngayong buwan, mga guys, ang aking pag-uwi. Matagal na rin kasi hindi nakauwi. Mag-iisang taon na. Mga guys, kung sino di matuwa dyan, ay napakahirap na sitwasyon na to. Mga guys, lakad na lang tayo. Nakipagpatintero dito mga sasakyan na to. Yan ang buhay. Ay, weather, weather daw. At ang maganda ang una kong lako. Ubos lahat. Ngayon, ganito na. Iniiwasan ko, dudumi ng aso, ang natamaan ay peligro.
Mag-subscribe at mag-share lagi po sa tuwing kayo ay nakakapanood ng aking vlog sa pag-upload ko ng aking YouTube. Ayan po ang lagi kong hinihingi sa inyo, mga guys. Guys, nakikiusap ako sa inyo, mga guys, sa aking pagsisikap at pagsisakripisyo ng aking pamilya. Sana naman, mga guys, maawa naman kayo sa akin dahil mahirap ang buhay talaga sa paghahanap buhay. Aking tinapay na hinahanap para makatipon sa araw-araw, mga guys. Tingnan niyo, mga guys, ang aking paglalakad. Napakahirap, napakalayo sa lahat ng mga inaalok. Shout out. Pasensya na mga nga po, malayo ang aking nilalakaran, ng mga bahay-bahay na hahatidan ko na may tira pa ako ng pandesal sa ngayon. Ayan, mga ka-guys, ang aking pagsisikap. Sana magkaroon ng bunga sa aking paghahanap buhay na to. Dahil marami na po tayong kalaban sa pagtitinda sa umaga, sa hapon. Puro kalaban na dahil gusto nga rin nilang mabuhay. Kaso, inuubos na nila ang aking suki dahil isang may-ari na napakaraming mga rolling pandesal na malunggay. Inakarir na nila, mga guys. Sinasamantala nila. Hindi na nila iniisip ang lahat ng mga naghahanap buhay din, mga guys. Kaya sobra na ang mga ginagawa nila. Dahil mapaglamang na sila. Porket lumalakas ang kanilang mga paninda, inuubos na nila. Nasamantala. Shout out, guys! Pandesal, guys! Woo! Ayan, mga guys. Sana mayroon na. Mayroon na. Ayan, mga guys. Nandiyan na. Ayan na, ipaano na natin. Maraming salamat, mga guys. Nakarating din sa aking paghihirap. Maraming salamat sa inyo, guys.